Okay, so natapos na natin ang mga uh, tatlong aralin. At tatlong aralin na yan ay may kinalaman sa pagsusuri, basically pagsusuri ng makataong kilos. Sinusuri nyo ang makataong kilos ng inyong kapwa at syempre, habang sinusuri nyo yung kilos ng inyong kapwa, kayo din, sinacheck nyo yung kilos ninyo. Okay? So ngayon, sa ating ikaapat na aralin, ang titingnan natin ngayon ay susuriin natin yung um, hindi ko kabisado yung title. Ano. Ayan. Um, tatayahin na natin yung kabutihan o kasamaan ng isang kilos o pasya. So parang summary ng tinalakay natin ng mga nakaraang aralin. Okay, bago ko ipaskill pala to, buksan nyo yung mga module sa page. Yung, uh, anong page yan? thirty-one. Sa page thirty-two. Okay, meron dyan sa gawain one. Tingnan natin yung tatlong sitwasyon na. Basahin yung unang sitwasyon. Sinong gusto bumasa? Sige, ikaw. Unang sitwasyon. Dito, dito ka. Para kita ka sa, ano. Hmm, then.
Ito po. Unang sitwasyon. Si Mang Philip ay matulungin sa kanyang mga kapitbahay. Lingid sa kaalaman ng kanyang mga tinutulungan, ang perang ibinibigay niya sa mga ito ay buhat ng masamang paraan.
Okay. Palakpakan. Hindi, okay. So, sige, makaupo ka na. Okay na. So, doon sa unang sitwasyon, kasi ang gawain na yan ay aalamin natin kung masama ba o mabuti ang isang, yung kilos na yon. Masama o mabuti ang kilos? Medyo. Ba, wala nung choice na medyo dyan eh. Masama lang o mabuti. Sasabi mo ay masama. Bakit?
Masama po yun kasi kapag gagawa po tayo ng mabuti, dapat wala po tayong hinihinging kapalit.
Okay? Ano ba ang kapalit na hinihingi niya?
Pera po.
Meron ba dyan sinabi?
Ay!
<laughs> Iba sitwasyon ata yan.
Ang perang ibinigay, ay mali.
De, pero, yun, punta tayo, balik ka doon. Bakit siya masama sa tingin mo? Ah, ma- ma- madali lang naman yung sitwasyon. Bakit sa tingin mo masama siya?
Masama kasi po yung pera pong ipinamimigay niya is nakuha niya po yun sa maling paraan.
Maling paraan. Pero tumutulong naman siya. Paano yun?
Yung pagtulong niya naman po, meron din naman po yung cost. Ay yung ano, yung pagtulong niya po is may masama din naman po siyang naidudulot.
Okay? Okay, thank you. Meron pa? Ibang opinion? Masama o mabuti ang kanyang kilos ni Mang Philip?
O, Philip, ikaw ba yan? Ikaw pala yun eh. So, ano ba yung, saan magaling yung binamigay mo?
Sa
Wala naman sinabi dyan. Pero masama. Ano kaya klaseng masamang pinanggalingan? No? Nakaw. Okay, so, para sa in atin, masama yung kilos. Kaya lang yun, doon nagtatalo, itinutulong niya yung ano. So, ibig sabihin ba ang pagtulong ay kahit maganda siyang tingnan, ay pwedeng maging masama? Yung ba ang sinasabi natin dyan? Tingin niyo? Ah, sige, i-park natin muna yung ano na question. Okay, number two. Sino gusto magsama, magbasa ng ikalawang sitwasyon? Anong pangalan ng character dyan? Ah, ikaw, halika. Dito ka sa harap. Para marinig yung sitwasyon dun sa record. <clears throat> Hawakan mo.
Habang nasa loob ng simbahan, si Riz at Lai ay pinagtsismisan nila ang isa nilang kamag-aral na babae na mayroong kapansanan.
Okay. So, anong ginagawa nila? Chichismisan. Masama, mabuti ang pagchichismisan. Bakit siya masama? Philip, Mang Philip.
Para masama po maghusga po ng isang tao, lalo na po at hindi po natin alam yung totoong istorya.
Okay, very good. So, masama yung pag-chismis uh, sa pag-uusap. Ano mga bini girls? Papasok ba kayo o mag-excuse? Ah, pasok. Sige. Po. Okay, so, pagchichismis ay masama na. Pero meron diyang dagdag na pwede magsabi na kung mas masama ba yung ginawa nila o mabuti mas ang ginawa nila. Ano yung, oh, sige, Mang, Mang, Mang Philip.
Nasa loob po po sila ng isang banal na lugar po. Kaya mas lalong naging mas masama po yung ginawa po.
Okay. So, pare-pare tayo ng uh, konsepto na pagsimbahan, hindi tayo dapat gagawa ng hindi kalulugod ng Diyos. Tama? Eh, kayo, ano ba tanong nga? Ano bang ginagawa niyo sa simbahan pag nasa simbahan kayo?
Nagsisimba po.
Totoo? O nagse-cellphone lang?
Sir, wala kami
Okay. Meron naman mga simbahan kasi na talagang pinapapatay cellphone. Merong simbahan na hinahayaan. Kaya lang, yun nga. Okay, so, pag sa simbahan, syempre, yun nga ang gagawin natin. Kaya lang yun nga, may chismisan na nangyayari. So, para sa atin, masama yung kilos. Nagka, nag-agree ba tayo lahat doon? Sinong hindi nag-agree? Wala. Okay. Number three na sitwasyon. Sinong gusto magbasa? Okay, ikaw. Sino ba sa inyong dalawa? Ah, sa inyo.
Ah, ikaw na.
Nais ni Ann... Po, malakas naman po boses ko.
Ano na? Oh. Ah, malakas na, boss mo. Sige.
Number three. Nais ni Ann, Ann Ruby na matulungan ang kanyang kamag-aral na pumasa. Dahil dito, pinakopya niya ito sa kanilang pagsusulit.
Okay. So, parang dito yan, ano? Sitwasyon na yan dito sa Spinel. Okay, so paano tumulong daw? So, masama o mabuti? O, iba na. Ay, ikaw, sige ito. Hayaan natin ito siya. Ano sa tingin mo?
Para sa akin po, masama po ito. Eh, kasi po, like, tumulong po siya pero hindi po yun, hindi, maling pagtulong po yun kasi dapat po pinag tinulungan niya na like turuan na lang po kaysa po pakopyahin.
Okay, turuan. So, tuturuan mo ito, letter A ang sagot mo. Ganun ba?
Hindi po, like, ano, turuan ko po sa mahirapan.
Kung paano sagutan. Okay, very good. So, again, isang example pa rin ng pagtulong na nagiging masama. E kung tutuusin ang pagtulong ay mabuting gawain, di ba? Okay, so paano siya naging masama? Kasi, sabi niya ay, hindi tamang paraan yung pagtulong. So, dapat ang pagtulong ay papakopyahin ba? Siyempre, hindi. Okay? So, ginagawa niyo ba yan? Alin ang ginagawa niyo doon? Pagtulong o pagpapakopya? <laughs> Ewan ko sa inyo. Okay. So, ito na nga. Ang pinag- ang pag-uusapan natin ay, base doon sa mga gawain na tiningnan natin, ay pagtataya ng kabutihan o kasamaan ng isang kilos o pasya. Okay. So, tatandaan natin pare-pareho na hindi lahat ng kilos ng tao ay may, may tuturing na makatao. Okay? So, kasi pag sinabing pagiging makatao, pagpapakatao, of course, kasama dyan yung pagiging moral ng kilos. Okay? So, ang makataong kilos ay bunga muna ng ating isip at kagustuhan na nasasalamin ang ating pagkatao. <laughs> Mang Philip, ba't ka tumatawa? Okay? So, kung ano yung uh, kinikilos natin, yun ay mirror or salamin ng kung anong karakter meron tayo. Okay? Kahit anong pagpapanggap, lalabas at lalabas yung karakter niya sa pamagitan ng inyong kilos. Okay? Especially kung makataong kilos.
Again, ang moral na kilos ay makataong kilos sapagkat malayang patungo ito sa layunin na pinag-iisipan. So, ang keyword dito, layunin na pinag-iisipan. So, mga kilos daw natin ay, of course, merong layunin, meron tayong, kaya natin ginagawa isang bagay, merong dahilan. Yun ang sinasabi. At hindi lang basta merong dahilan, ito ay pinag-iisipan. So, napan, nap, kung napansin nyo mula pa nung Aralin one, ang emphasis ay may proseso ang mga kilos natin, especially makataong kilos at pagpapasya. Moral na pagpapasya. So, proseso meaning pinag-iisipan ang mga kilos. Okay? Yung isip at kilos loob may ginagampan ng papel. Ang isip, siyempre, yun yung humuhusga at nag-uutos. Humuhusga, kasi pag nag-uuhusga, involved dyan yung, ang nagpa-function dapat dyan yung ating isip. Okay, pag nagja-judge tayo. Kasi pag nagja-judge tayo, hindi man tayo basta nagja-judge na ganito na agad. Base sa pinag-aralan natin mula nung Aralin one hanggang ngayon, nag-a-analyze tayo pag nag-iisip tayo. Tama? Okay. So, ang isip ay humuhusga at nag-uutos. Samantalang, ang kilos loob naman ay tumutungo sa layunin o intensyon ng isip. Okay, so ito yung kilos loob, siya na yung kikilos doon sa pinag-isipan natin na maigi. So, dalawang uri ng kilos. Pakibasa number one.
Ang panloob na kilos ay nagmumula sa isip at kilos loob.
Okay, so pag sinabi panloob, syempre, yun na nga, manggagaling dapat siya sa isip at yung kilos loob. At yung panlabas na kilos naman ay,
Ang panlabas na kilos ay ang pamamaraan na ginagamit upang maisakatuparan ang panloob na kilos.
yan. So, kumbaga ito na yung aaksyon, yung panlabas na kilos. Okay, maliwanag ba? So, huwag kayo malilito sa mga kilos na pag sinabi makataong kilos, ba ang kinilos niya, doon ngayon papasok na i-analyze natin kung totoo nga makataong kilos. Kasi again, hindi lahat ng kilos ay makataong, may tuturing na makataong kilos. Okay, itong sunod na visual aid na papakita ko sa inyo, ito ay isang uh, uh, practical na gabay sa atin para malaman natin kung gaano kabuti o gaano kasama ang isang kilos o pasya ng isang tao. Okay? Ganda ito inyong matandaan, intindihin, kasi bukod sa masasagot nyo ang inyong long test at saka exam, magagamit nyo pa ito sa pang-araw-araw ninyong pagharap sa buhay. Okay? So, mga salik na nakakaapekto sa resulta ng kilos kung ito ay maituturing na mabuti o masama.